Aabot sa 250 million pesos ang inilaang pondo para sa modernisasyon ng Jose Songco Lapid District Hospital sa bayan ng Porac, Pampanga. Ito ang kinumpirma ni Senator Lito Lapid sa isinagawang groundbreaking ceremony para sa nasabing proyekto nitong Huwebes, May 30.
Dahil palalakihin po natin itong hospital, halaga po ng 200 million ang ibibigay natin dito. Pinag-uusapan po namin ni Governor kanina, yung dialysis baka gumastos na rin po ng 50 million. Sabi ko, sige. Ang huli na po yung, bali lalagyan natin ito, 250 million.
Bisitang pandangal si Lapid sa okasyon kasama ang kanyang anak na si dating Pampanga Governor Mark Lapid na ngayoy Chief Operating Officer ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA. Present din sa aktibidad sina Pampanga Governor Dennis Delta Pineda, Porac Mayor Jing Capil at ilang pang lokal na opisyal. Ayon kay Pineda, hiniling niya sa kabalen na si Senator Lapid na mapondohan ang isa sa mga ospital sa Segunda Distrito ng Pampanga para mabigyan ng akses sa modernong healthcare facilities ang mga Kapampangan.
So, for how many years po na kailangan na natin pong baguhin, mag-adjust na po sa bagong sitwasyon natin sa probinsya. Kaya ang nirequest ko po ulit is new building po para po sa Jose Songco Lapid District Hospital. Sen, maraming maraming salamat po.
Batay sa disenyo ng proyekto, isang tatlong palapag na gusali ang itatayo na maglalaan ng iba't ibang pasilidad gaya na lamang ng CT scan laboratory at bagong operating room. Tiniyak naman ni Lapid na hindi lamang daw ang mga proyekto sa kanyang hometown na Porac ang mapopondohan kundi maging ang ibang major infrastructure development sa lalawigan.
Kareng kaya ng kabalen ko kaya tikin Porac, hindi lang naman dito sa Porac, buong Pampanga go, pagtutulungan natin to. Dahil naging gobernador din po naman ako eh. Tatlong beses dito sa Pampanga at nag-vice governor ako.
Samantala, magtatayo raw ng temporary facility ang RC Ramos Construction Corporation para bago tuluyang gibain ang kasalukuyang gusali upang hindi mahinto ang operasyon ng pagamutan. Ang RC Ramos Construction Corporation ang kontraktor ng Department of Public Works and Highways o DPWH na hahawak sa naturang proyekto.
Actually, anytime pwede na mag-start, pero dahil operational yung hospital, so una muna is i-relocate namin kasi hindi naman titigil yung operations nito dahil maraming nangangailangan ng healthcare facilities. So, Pag na-relocate namin, naayos namin yung mga lilipatan nila, so I think that's the time na i-demolish namin yung bagong building, then saka itatayo.
Siniguro rin ng presidente at chairman ng RC Ramos Construction Corporation na si Ina Ramos Reynoso na hindi madedelay at pasok sa target completion date na within 14 months ang nasabing hospital project. Hindi na rin daw bago ito sa kanilang mga proyekto dahil marami na rin silang nagawang medical facility sa loob at labas ng Pampanga.
Actually, matagal na kami gumagawa ng mga hospital facilities. Kami nga yung gumawa ng hospital ng Angeles, Rafael Lazatin Memorial Medical Center, Phase 1, at saka ng Sacred Heart Hospital, Laoag Hospital, so San Fernandino Hospital. So, hindi na kami bago sa gumagawa ng hospital.
Bagamat magkakaroon ng adjustment sa kanilang operasyon, tiniyak naman ng hospital chief na si Dr. Larry Fernando na patuloy ang kanilang pagbibigay ng serbisyo.
We had a contingency plan so that the operation will not be hampered. So hindi, walang madidisplace ng empleyado, wala ring mga pasyenteng maiiwanan, kumbaga. And just like yung mga ibang hospitals na todo. So ito, meron kaming contingent. We make use of the available rooms. We see to it, mag-ooperate siya habang ginagawa ang hospital.
Nasa kategoryang Level 1 Hospital ang Jose Songco Lapid District Hospital at sa modernisasyon nito, umaasa raw si Dr. Fernando na mas marami pa sa ating mga kababayan sa ikalawang distrito ng Pampanga ang kanilang mabibigyan ng wastong atensyon at serbisyong medikal. Paolo G. Santos, CLTV News.